Bala po, good opportunity po. Libre dilig. Oh, ako ho ay sanay. Ay hubad baro pagka umaga. Oh, yan oh. Libre dilig po ng ating ano, nitong ating sibuyas. Yan, manding kahoy pinapasukan na natin kaya malakas ang tubig. Palabasin na ho natin sa drainage ang tubig. Tayo po diretso ligo na at umaga pa naman po. Oh. Yan, oh. Papunta na ho sa drainage ang tubig nito. Oh, magandang pagkakataon po are. Libre dilig na. Oh. Ito na rin po yung improve nung ano. Ako ho'y sadyang magdidilig at gawa ng pinatabaan ko kanina. Oh. Yan, may mga abo-abo na po yan. Oh. Yung mga nauna-una po ba? Yan. Oh. Naglagay ako ng fertilizer kaya hindi makakaligtas na hindi natin didiligin. Oh, hindi pwede na hindi natin didiligin. Oh, ay bigla naman hong umulan. Aba, sino ga naman tatanggi din sa grasya? Oh. Gara oh. Nag-add po ulit tayo. Gawa na yung pananim nga natin doon. Ay sobra pa rin. Tamo, 1, 2, 3, 4, 5. Baka makaisang plat pa po yun. Di magiging 6 na iras. O 6 or 7 pa yung ating magiging plat. Bubuksan na rin ho natin. Aray, ang ating pataba kanina. Oh. Yo. Ya, aba, bigat. Yan na po ang ating pangharang. Oh. Lumalabas ang tubig. Tuloy ligo na tayo. Maigi pang katay magkuha ng mais at maglaga. Naulan din lang. Whew. Ganda ng ano natin. Oh.
Dalawang kuha po ang panahon din sa amin, may nag-aani. Yan ho, mantak ay, may nag-aani ng palay ay dihintuan na ng mga tao. Yan, yan. Tayo naman, pabor naman sa atin. Kukuha ho tayo na ilang mais. Pasintabi po tayo, hubad na no. Ayan, sarap po naman sa umaga baga, yung alas 8 ganun. Tayo manganganlo ngayon. Yan, sasamahan niyo po ako. Ito tayo mag-aano ng mais. Doon ka tayo sa bandang dulo, mas malalaki. Medyo may pagitan po ng araw yan eh. Bali, tinatapos po muna natin yung sibuyas para ito po'y matapos na. Bago pa lang po lilipat dito sa tanim. Ang mantak po niya, mapapasabay pa yung ani ng palay. Ay tayo po na may kukuha na doon ng mga magli-labor. Upahan. Ano may nalakas ng ulan. Tuwag lusog mo. May minindalin ho natin ere. Laga po muna kaya. Oh, nagsasilong eh. Ayos na rin isang kaldero na rin. Yari yung mani natin dun sa side. Oh. Buhay yun. Yung mga nauna po nating mani na tinanim doon. Ay, piho ko buhay. Ay, umulan na eh. Nahulog na. Ayun, tara po. Kita-kita na lang po tayo sa kubo. Diretso ligo na po muna pati ako. Oho. Balay po, tayo po'y tapos ng maligo. Oho. Diretso ligo na po. Kaya po tayo ngayon ay bahong ligo na. <laughs> Bahong ligo na. Sasara na natin na rin na ulan. Katay makapaglaga ng mais. Pero kahit mamaya naman ng konti, ano po.
Sa palayok natin na rin, ano, kasya naman yun. Ba, biglang ulan. Ah, tama-tama ari. Yan po dyan, ang ganda ng ngipin. Oh. Ngipin po ang tawag doon na ano. Oh. Sakto, sakto. Oh. Ay gawa ng iba paglalaga, may kasamang kaunting dahon na po. Siguro ng paminta, pambinta yun. Para po ate rektahan ha. Tanggalan natin to ng konti, basa. Pag automatic na ang luha, parang relong made in Japan. Mapa-imposibleng mapatawa. Ay kumapit ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng liwanag. Tayo na, tayo na, ikaw ay magtiwala pagkat ngayong gabi ikaw ang mahiwagang LSC. Tinatanggalan po natin yung ilang may ano, may tama. Kumapit ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng liwanag. Tayo na, tayo na, pagkat ngayong gabi ikaw ang mahiwagang LSC. Sanang nawawala. Parang sandwich na nasa lunchbox, nawawala. Di mo mapuna ng ngiti. Ngaya't ngayong gabi ay ayos na po ari. Pag automatic na ang luha, parang relong made in Japan. Subukan ko pala ito pakain sa baboy. Baka ngangat-ngatin din na rin. Try lang po ba? Pag hindi kinain, di hindi.
Kumapit ka kaya. Kukuha lang tayong tubig. Ay, yari amin yung lalo. Talagang. Away, lutang ang mais. May, babalam naman kumulo ano. Lutang pala talaga ang mais. Alam niyo po ba yun, lutang pala ang mais sa tubig. Babawasan ko. Ano ko lang nalaman. Alam ko na rin naman dati, nalimot lang siguro. <laughs> Oh, lutang ah. Oh. Katat, makapagparikit ah. Ay, talagang pagkaswabe na rin. Natapon. Oh. Hintay lang po tayo ng ano, 15 minutes in 1 hour. Joke lang po yun. Tignan lang natin pagka ano na. Yung luto na po ba talaga siya? Bale, na po yung ating pangrikit oh. Yung sahing, aba, ay talaga pong sa totoo laang. Ay, ang laki na natipid natin din eh. Baka hindi ba 20 pesos na nagas. Oh, ay tayo puhunang ulila sa gubatan na. Mapapahiya pa ata, hindi pa ata apoy. Yan daw po pala pandikit sa bangka. May nag-comment doon. Salamat po sa nag-comment. Ano? Pandikit sa bangka. Kami po na pandikit sa pugon. No? Pandikit sa ganari. Ay, aba, ano nga bang term yun? Ano? <laughs> Pandikit. Ibig sabihin na sa bangka, yung pangdikit po ba sa butas naman ang nakalagay doon. Pandikit sa butas. Kami po naman pandikit sa kalan. Yung po rikit at dikit. Dikit ay di yung pinagsama, ano, dikit. Ba, dikit din nga ang tawag namin, ano. Anong term ba yun? Pandikit. Oh, dapat nadikit na. Yung po namang sabi nung nag-comment, hindi pandikit yung pag-aabay na gayon. Ano po? Wala po naman tayong binanggit na doon. Ano, kumbaga pumasok lang sa isip ko na pandikit. Oh, yan. Ito, nadikit na yung atin. Ay siya, magdikit. Yeah, yari na. Oh. Yan, ang bilis. Ay na po yung ating mais. Corn po, ari corn. Ang maantak po niyan ay nabasag yung ano? Yung takip. Ay, anong panghihinayang ko. Oh. Naay po ah. Oh. Kaya hindi makita sa vlog natin, oh, ay nabasag. Ay, kaya ginagamit ko yung arena. Yung takip ng kardero. Yung arena, oh, aking ginagamit diyan. Nabasag, sayang nga.
Hintayin lang po natin ano. Dadagdagan po natin ng panggatong pagkatigas na rin ba. Ari po ay batino. Kaya yan ang tigas ng pagkakahoy. Dini, sa tabi-tabi lang ako na tipak. Tipot nauga na. Nauga na yung tangkay ng palakol. <laughs> Nauga. Nagalaw yung tangkay ng palakol ay. Sabi ko nauga na, yung tangkay pala naman. Katigas nga ba? Ah, pero pag po baka kay nanliligaw ay ano. Sabi mo sa tatay ba naman, hinat ako na po ang mag-aano ng palakol. Kasi eh, kalambot-lambot po pala, gagana-ganar ka pa oh. Ari po pala tatay malambot. <laughs> Siyempre, papakita ang gilas, ayan oh. Kahit medyo mahirap-hirap ang gawa sa ayan, dali po ah. Ay, alwan. Bah, ba't ayaw matipak? Yun. Salak ang pagkakahoy. Matigas aba. Hindi ni. Anong wari, gagana ko. Eh, ito pinipitik-pitik lang. <laughs> Ganun nga po ano, kahit medyo mahirap at eh, siyempre bago manliligaw ka. Yeah, hindi. Kaya ho, inuuna ko aring bandang ilalim. Ay para pag ari na ukabo, ay di ari ano, kalasi ari buko. Yung, kung hindi po niyo alam ang buko, yung pinagsangahan, kaya matigas. Eh. Ayos na rin. Aba, ayari na rin ang matagal po ang tindi ng init na rin. Yari, luto po na rin ang mais. Ang tindi po ng darang na yan, tamo. Ating lalagay dikit agad dyan. Away, pagkaubos po niya ay luto na yan. Nadarang na naman sa iyong apoy. Oh, away.
Ito na po yung pinakamatagal nating hihintay, oh. Nay po, dampot. Maya-maya po pala, baka nga yung ibang bata ay dampot agad ay pagkainit. Ay, iyak ang bata bagi pagkaraki sunggab. <laughs> Dampot pala. Wag po muna pag malamig na. Oh. Ganda rin po ang ibig ko sabihin, no. Magaganda pa rin yung ngipin. Kahit yung ano baga. Nablur pa. Kahit maliliit. Maganda yung kanyang pagkangipin. Oh. Buo. Ay po, mga nga na po kata ng mais. Oh, ay talagang. Oh, pili po kayo, oh. Aking maliit-liit muna. Minsan po mga bata ay sa amin kami. Pag yung ano, agawang-agawang gusto yung malalaki, oh. Yan, inyo muna. Oh. Yung po na may anong magkakapatid lang siguro. Yung mga bata pa po ba? May iiyak. Ano ho, kapag aagawan, may mauubusan. Talaga birong. May magtatampo. May makakadalwa. <laughs> Medyo uulukan yung isa. Pagkayang ulukan sasabihin, hala, bayaan mo malaki-laki ang sa ate mo, sa kuya mo. Pag ikaw may maliit pa ang bituka. <laughs> Kaya pa ba ganun din dati? Aba, ay. Sasabihin, maliit pa naman ang bituka. Tapos pag yung bunso naman ang nag-iiniyak at nag-iinarte, sasabihin, ay gana rin. Ay pagbigyan mo na yung bunsong kapatid at ikaw may malaki na. <laughs> May ganun. <laughs> Ang bihira ka. Abay, totoong buhay po yun na, ano. Pala sa amin lang ganun, ano. Sa inyo po pala hindi, ano. Abay, sa amin po ganun na. Siyempre, uulukan. Ay, ikaw na may malaki na, kuya, at <laughs> maliit lang, malaki, malaki na naman, malaki ka na naman. Para lumaki din si Utoy o si Nene, ano. Ah, pero sa bunso, ay Utoy, malaki na si kuya at malaki ang bituka. Bigyan ng marami-rami yan. Di payag naman yung maliit. <laughs> Magaling din na, ano. Nalabas ba yung pagka, ano, pagka, para lang mapagsundo-sundo. No, sarap. Kape.
Kaping inahin, hindi kaping barako. <laughs> Hindi yun. Hindi ako kasali din eh. Nai po oh. Ito po. Hindi ka naman ako solo. Iuwi ko po yung iba. At gawa ng pag sa amin pa po ito lalagain, ay matakaw sa gas. At dito libre ang panggatong. Nakakatuwa po naman pasalubungan yung aking anak na bunso. Kahit gulay ang dalhin mo. Tanggap, payag. Dinadala ko nga minsan ng upo, ito, aram pasalubong ko sa iyo. Sasabihin, salamat papa. Bukas uli pasalubong. Kahit kamote. Kasi yung iba naman ay, siyempre pasalubong, di yung kakainin na agad kung bakit tinapay, saging. Kahit gulay, bigay ay. Sanggaw. Yun po na may kwentong tunay na buhay lang. Ano po. Kaya sinishare ko po sa inyo. Lagkitan. Ayan, doon sarap ba? Biglang ulan, sabi ano na ulit. Marami pa po tayong magagawang episode dito sa mais. Mag-ano pa tayo eh. Magmiminatamis, mag-ihaw. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Happy lang po lagi. Oh. Bye.